Eh kasi Trixie, tingnan mo, parang bigla na lang nagmamadali na magpapakasal sila, tapos wala pang prenup. Tapos kung ano-ano pang property si nanay yung binibenta nila. At nung nag-file ako ng kaso, masyadong affected si Attorney Alon. Sumisingaw pa sa kasong hawak namin. Parang may tinatago talaga eh.
Oh my gosh! Sana hindi totoo. Kasi, ate, kung makikita mo ngayon si Aera sa office, sobrang in love siya kay Attorney Renan. Kaya kung may masamang balak siya, sure na ma-heartbroken si Aera. Pero, ate, di ba, wala pa namang solid proof?
Sana nga mali ako, Trixie. Pero natatakot ako eh. Baka tip of the iceberg lang tong tungkol sa pera. Sa kung ano mang pinaplano ni Attorney Alon kay Aera. Sa aming magkapatid.
Well, ate, whatever the real deal is, if you keep fighting with Attorney Aera, she won't trust you anymore. The more you push her away, mas lalo siyang didikit kay Attorney Renan. Eh, feeling mo, red flag pa nga si Attorney Renan, di ba? Ate, paano mo matutulungan si Aera kung wala ka sa tabi niya? Are you really protecting her? Ngayon na war mode kayo sa Mana?